Mga paraan at bagay upang maging prinsesa ka o maging kaakit-akit ka sa mata ng isang lalaki. Oo mga kamamay, ito yung mga bagay na kailangan mong taglayin, kailangan meron ka sa sarili mo upang maging kaakit-akit ka sa mata ng isang lalaki. Sigurado ako mga kamamay, kapag ka nagawa mo ng maayos ang mga bagay na to, hindi na titingin sa iba ang partner mo, ang jowa mo, o ang isang lalaki. Okay? Bago natin pag-usapan yan mga kamamay at bago ko i-share sa inyo ang mga tips na to, isa lang hinihiling ko palagi sa inyo. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari nyong matutunan sa akin o maaari kong i-upload dito. So kung napindot nyo na yan mga kamamay, huwag na natin masyadong patagalin pa at simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang maging kaakit-akit ka para magustuhan ka palalo ng isang lalaki? So number one, kailangan ikaw yung babaeng mataas ang self-confident. Okay? Hindi ko ibig sabihin dito na ikaw yung babae na dapat may kakapalan ng mukha. Hindi ganun ha. Yung self-confident, yung may tiwala ka sa sarili mo. Ika nga eh, kaya mong dalhin ang sarili mo kahit saan ka pa man makarating. Okay? Kahit sinong ipakausap sa iyo, handa mo siyang kausapin, kaya mo siyang kausapin ng merong pagiging proud sa sarili mo. Okay? So, ibig sabihin, ikaw yung babaeng palaban. Okay? Pag sinabing babaeng palaban, kaya mong gawin ang mga bagay-bagay. Okay? Hindi mo kailangang umasa sa isang lalaki para lamang mabuhay. Ikaw yung babae na mataas ang self-confident na tipong iisipin ng lalaki na kapag ka naging partner ka niya, kapag ka naging jowa ka niya, hindi siya mahihirapan sa mga bagay-bagay sapagkat masyado kang maraming alam. Masyado kang maraming kayang gawin. Yan yung ibig kong sabihin mga kamamay. Pero kung kabaliktaran nito, wala kang kumpiyansa sa sarili, wala kang confidence sa sarili, ikaw ay babaeng mahiyain, tipong babaeng mahina ang loob, babaeng hindi pa nasusubukan, sumusuko na kaagad. Ikaw yung babaeng lalamya-lamya. Sa palagay mo, magugustuhan ka ng isang lalaki? Hindi. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko sa inyo, kailangan ikaw ay maging babaeng mataas ang self-confident para hangaan ka ng isang lalaki, para makita ng isang lalaki na kakaiba ka sa lahat. Ikaw yung babaeng wais, madiskarte, okay? Na tipong kaya ang lahat ng bagay, walang imposible. Ganyan ang magiging tingin sa'yo ng isang lalaki. Kaya maraming kalalakihan ngayon ang magkakagusto sa'yo, mag-a-admire sa'yo kapag ka ikaw ay babaeng mataas ang self-confident.
Mahalaga yan mga kamamay, para sa ganon ng isang lalaki ay lubusang maakit sa iyo. So number 2, kailangan maging babae ring marunong mag-appreciate. Yes mga kamamay, bilang isang babae, kailangan taglayin mong ugaling ito. Maliit man, malaki man na bagay ang ibigay sa iyo ng isang lalaki. It's either bagay man, pagmamahal man, i-appreciate mo. Okay? The more na na-appreciate mong isang bagay kamamay, the more na hinahangaan ka rin ng isang lalaki. Okay? Yun yung mga maliliit na bagay na ibinibigay sa'yo, tuwang-tuwa ka na, na-appreciate mo, pinagpapasalamat mo sa kanya. So, hindi mo lang alam, natutuwa ang isang lalaki sa'yo. At doon nga sa mga simpleng bagay pa lamang ay tuwang-tuwa ka na at na-appreciate mo, so meron siyang inihahandang mga bagay na mas malaking ibigay sa'yo. Para sa ganon, mas lalo mong ma-appreciate ito. Ganyan ang isang lalaki mga kamamay, natutuwa siya sa isang babae at lalo niyang minamahal. Lalo niyang iniibig ang isang babaeng marunong mag-appreciate ng mga bagay-bagay. At syempre, kabaliktaran nito, yung mga babaeng hindi marunong makontento, i-dinate mo na nga, inilabas mo na nga, pinakain mo na nga sa labas, gumastos ka na nga ng napakamahal, pero malungkot pa rin, puro reklamo pa rin. Okay? Tapos kapag hindi mo na ipaghanda sa kanilang mga birthday, kung ano-ano nang maririnig mo. Kapag hindi ka nakapagbigay ng regalo sa kanilang birthday, sa inyong anniversary, kita mo ang mukha, sambakol na. So kayo rin mga kamamay, kayo rin ang gumagawa ng mga bagay kung bakit kayo ay aayawan ng isang lalaki. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, tinuturo ko sa inyo ang ganitong mga klase ng bagay and tips para sa ganun may idea kayo kung ano yung mga bagay na kailangan nyong gawin at mga bagay na hindi dapat gawin. Kaya ang pangalawa kong tips sa inyo, kailangan ikaw yung babaeng marunong umappreciate ng mga bagay-bagay. Marunong magpasalamat sa mga bagay-bagay malaki man o maliit. So number 3, babaeng hindi mainggitin. Alam niyo mga kamamay, hindi magandang ugali yung pagiging mainggitin sa inyong kapwa. Okay? Yung mga babaeng nakita nyo na ang ganda, nakapagpariband. Ngayon, nainggit kayo. Lalapit kayo sa partner ninyo, alam niyo naman ang partner ninyo, tukod na tukod lang ang pera. Kung ano lang yung kinikita niya, sapat lamang sa pambili ng pang-araw-araw, sapat lang sa pambaon ng mga bata. Pero dahil sa mainggitin ka, dahil si kumare ay nagpariband, pinipilit mo yung kagustuhan mo. Mahal, bigyan mo ko ng pampariband. Naiinggit ako kay kumare. Tuwid na tuwid ang buhok. Itong akin, oh, 3 buwan nang hindi nare-reband. Baka naman po pwede. Wala ka ng ibang ginawa kundi magparinig sa partner mo.
Okay? O kaya naman kung halimbawa meron kang bagong kakilalang lalaki, hinuhut-hutan mo lamang, piniperahan mo lamang. Sa tingin mo, magtatagal kayo? Sa tingin mo, gugustuhin ka ng isang lalaki kapag kaganyan? Ang isang lalaki pa naman, ang lakas pa naman ng pakiramdam niya. Alam niya kung ang isang babae ay mga gold digger, ang isang babae ay mga mukhang pera, alam nila kagad yan. Kaya bilang isang babae, huwag niyo nang perahan pa ang isang lalaki. Okay, kasi may mga bad karma eh. Baka bumalik yan mamaya sa inyo. Baka mamaya kapag ka sumingil yan sa inyo, eh mas doble pa. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong masyadong mainggitin. Kapag ka ikaw yung babae na tipong nagiging kontento ka sa mga bagay-bagay, kung anong meron ka, lubos kang mas mamahalin pa ng isang lalaki. Okay? Saka na lang kayo magpaganda, magpariban kung may sobra. Oo, sabihin ng iba dyan, kamamay, sabi mo mag-self-improve. Pero bakit ganito? Ayaw mong pahingin ako ng pera sa aking partner para gumanda ako? Oo, pwede naman. Walang masama na mag-self-improve kayo. Pero kung wala namang pera, kung hindi naman ganun karami ang excess na pera ng partner ninyo, o kung halimbawa naman wala kayong trabaho, eh dapat marunong din kayong makontento muna. Suklay-suklayin nyo muna. Okay, shampoo-shampoohin nyo muna. Okay lang naman kahit masyadong kulot, basta maayos naman. Yung hygiene nyo okay naman kung walang pera. Huwag kayong magiging mapilit. Kasi baka mamaya kung kaya lang kayo maghihiwalay dahil lamang sa hindi nabigyan ng pampariban, napakababaw naman yun mga kamamay. Kaya sinasabi ko palagi sa inyo, mas mamahalin kayo, mas magiging kaakit-akit kayo sa isang lalaki kung kayo ay hindi masyadong mainggitin sa inyong mga kapwa. Okay? Baka mamaya nakita nyo lamang na nagpalay po yung kumare mo, gumaya ka na. Okay? Huwag ganun mga kamamay, ha. Kailangan matuto kayong magtiyaga, magtiis. Kung alam nyo naman na wala talagang ibibigay o wala naman talaga kayong panggastos, huwag kayong sumabay, huwag kayong masyadong mainggitin. Alright? So next, maging humble pa rin kahit successful ka na. Yes mga kamamay, maging humble pa rin kayo. Maging magpakumbaba pa rin kayo kahit sabihin na natin na meron kayong konting pera ngayon. Successful na kayo ngayon, may business na kayo, meron na kayong maraming pera, marami na kayong ipon. So maging humble pa rin kayo. Kasi mga kamamay, tinitingnan pa rin yan ng isang lalaki kung ano ang mangyayari o anong magagawa sa'yo ng pera. Baka mamaya, pagka nagkaroon ka ng limpak-limpak na pera, tapakan mo na ang pagkatao ng iba. Okay? Buli-bulihin mo na lamang o kaya naman lapastanganin mo na lamang yung iba.
Magbitaw ka na lang palagi ng masasakit na salita sa mga mahihirap o sa mga tukod lamang ang kakayanan. So kapag kaganyan mga kamamay, masyado kayong mapagmataas, hindi kayo nagiging humble sa iba, baka possible ang isang lalaki ay maumay din sa inyo. Nakikita niya na ibang-iba ang nagagawa ng pera sa inyo, nagiging masama kayo. Baka mamaya pagsisihan ng lalaki, okay, na binibigyan ka niya ng pera. Although hindi naman talaga ikaw ang kumakayod para magkapera o naghahantay ka lang din naman ng hingi, eh sana ayusin mo rin naman ang ugali mo. Hindi yung nagkaroon ka lang ng konti dahil sa asawa mo, eh tumaas na ang tingin mo sa sarili mo. Kailangan mga kamamay, kung gusto mo na mas maging kaakit-akit ka sa mata ng partner mo, ng asawa mo, ng jowa mo, kailangan maging humble ka. Maging magpakumbaba ka palagi sa iba. Okay? Para sa ganon, happy ang lahat, hindi kayo iiwasan ng tao, hindi magiging masama ang image mo. So, sa madaling sabi, mas magiging kaakit-akit ka. Baka mamaya, hindi lang sa mata ng partner mo, baka pati sa mata ng ibang mga lalaki, maging kaakit-akit ka, maging crush ka nila sapagkat mabait ka, humble ka, tumutulong ka sa kanila. Alright? So, ilan lang yun mga kamamay sa mga bagay na kailangan nyong gawin upang mas maging kaakit-akit kayo sa mata ng isang lalaki. So, paano mga kamamay? For more video and love advice, huwag mo sanang kalilimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice. So, paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.